Kagana sa kuan, panahon. Tugnaw ang hangin. Mahangin siya. Kapresko kay jay mga tanom. Ug sa tagbalhin ko anay akong mga ili sa gawas. Diba? Ako diri tagbalhin kay amo ini siya nadaot. Kay gikan siya sa suyod, tapos pila ka days tagkuan nako sa diri dinha nako tagpatong. Direct sunlight man siya, amo ini nahitabo. Pero naulian na ini siya oh. Mabalikan na ini siya puhon. Ako tagawas anay sa lilim kay kaluoy man gud sab na ako sampagita, chrysanthemum, iton. Money plants. Ang orange na ako oh. Ay, lemon bala, dili orange. Ini taghinabtan ng mga bata, tanawa. Arang pangahimos. And the rest, amo ini sila, init na sab. Balhin ko anay ini siya diri kay daghan mga sughan. Para magdayadyaw. Mura ini ako lingaw. Tagkuan na sab na ni mamang oh. Tagisi na sab ng grasshopper. Way ka jud ining grasshopper tarong kay gision niya. Manjula, may calathea, ayan. Green marble. Aw, silver. Pink Princess. Si Pink Princess, guys. So, Guwasay na sad. Gwapa na gajud. Tapos ini, may velite. Pumangit si velite, di ni bagay nan suga. Kay mo dry ang ila leaves. Ganahan ini nan uyan. Tapos ini, oh, di ba? Hangin siya, guys. And the rest ini. Ito, may adansoni, consolation. Amo ra jaon duha ra ka klase ang ako kuan, monstera. Hala, motubo ba siya, guys? Tan-awa, guys, oh. Hala, motubo ba siya bisan dahon ra? Motubo siya ng dahon ra, oh. Hala, ako na siya ibalhin. Tapos sa jaon siya. Tubo ba siya ng dahon ra? Amo yung mga tanom diri, oh. Di ba?
And dyan sa ako mga alaga. Giyon. Kabayo sa ngayan. Pula! Pupol! Pol! Giyon! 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 Nanak! Nanak! Ito isa oh, sa puton. Kaon na, day! <laughs> My Birkins. Syngonium. Ito, Syngonium ito, guys. Yan. And then, yan. Inadyo ko ini na aloe vera kay auntie. So, ang aloe vera, pag sige sa mauyanan ba malata. So, itago ba jud sa siya. So, ito. Ini mga bagong tubo na ini. Amo na tagtago ko na siya. Doon, ako kuan, Monstera, Calatheas. Yan. Peacock. Adto pa. Tapos dako na ba dya ini, guys? Adya na ako itisok ko. Dako na. Kay auntie jaon, inadyo ko. Di ba? That's all.